Ako ay puyat ng dalawang gabi sa kakaubo. Sobrang ubo ko. Lubog ng aking mata. Mahirap makatulog. Tapos ngayon wala pa akong gamot. Ubos na naman yung aking gamot. <clears throat> Gahuni pa yung aking dibdib. Oh, yung aking lalamunan pala. Tapos, gahuni aking lalamunan. Tapos dibdib ko ay nasikip pa ako'y naubo. Ang hirap pag may ubo. Okay lang sa akin lagnatin kaysa ubuhin. Mahirap kapag may ubo, di ka makatulog. Pag lagnat naman ay nakakatulog ka naman. Eh pag sa ubo, gigisingin ka talaga at hanggang magdamag. Kaya, ganito yung itsura ko, lubog mata. Parang lolang-lola na. Ay, 39 year old na ako ay para na akong 50. Mahirap pag may sakit. <clears throat> Pati pa yung aking pusa, oh. Ito naman, kagabi, kung kailan naman ako nakaidlip, doon naman nanggugulat. Nakauyamot din siya. Kaya, medyo pinalo ko siya ng kaunti. Kasi pasaway siya. <clears throat> Bahay namin, no, hindi pa napapalitadahan. Pero yung labas ay may palitada na yan. Naghangos pa ako. Ang hirap pag may sakit. <clears throat> Yung pag ako'y inaubo naman, yung aking didi ay nagkikirot kasi yung cancer ko ay pa naman nawala. At ayaw ko rin magpapa-opera. Takot din ako sa opera. <clears throat> Salamat pala sa mga subscriber ko po at sa mga viewers ko. Salamat sa suporta po ninyo sa aking channel. At sana po lahat ng nag-subscribe.